Magandang buhay! Samahan niyo po kami. <laughs>
Huh?
Siya.
Oh my God.
Magandang buhay.
Ay, susunduin namin si Hana ngayon. <laughs>
Kuratan ko na nimo.
Gwapa lagi ko karon diri.
Huh?
<laughs> Makatawa naman, parang walang bukas. <laughs> Tuwang-tuwa kasi ako dyan, gawa nga ng uh, ayaw na ayaw niya yung magandang buhay. Iwan ko ba dyan, kaya iniinis ko siya ba? <laughs> Number one basher ko yan sa magandang buhay. Bakit daw magandang buhay lagi ang <laughs> intro ko? Nangingialam. <laughs> O siya, andito na pala si Hana. Kasama natin siya ngayon maglaroy-laroy. Gawa nga ng nakabakasyon siya. Uh, pupunta kami ng isdaan, gulayan, at saka pipick upin namin yung nireserve namin na pakpak. Tapos, after that, mag-walking na rin kami guys sa tabing dagat. Let's go! Dito pala muna kami sa tindahan ng baboyan guys, sa uh, Chinese uh, store to. Hindi ko mabasa kung anong pangalan kasi hindi naman ako marunong magbasa ng Chinese. Chingkwang Kong Kang. <laughs> Ito yung loob ng ano ng Chinese uh, store na nandito yung nagbibenta din sila ng baboy. Kaso nung pumunta kami doon sa dulo, kasi exclusive yan eh, yung mga non-Muslim ano food. Ano siya, uh, wala na doon. Uh, tinago nila. Hindi ko namin alam kung bakit. Pero ang available na lang is ribs at saka tainga ng baboy. Tapos yung ribs, puro buto naman.
Oh no!
So, hindi na namin, hindi kami bumili dahil five point four ang kilo, which is uh, mahal siya. So, yung tainga ng baboy is two riyals, yun na lang binili namin kasi masarap naman to siya isisig, diba? Tapos bumili din sana si Hana, tigda dalawang kilo kami kasi four riyals lang din naman, sale siya. Ngayon, nandito na kami di, nito sa, papunta na kami nito sa bilihan ng isda at saka gulay sa Al Hil. So, yan, para lang kaming nagtotor-tor din ni banda. <laughs> Kasi bihira lang din naman si Hana makapunta dito. So, ta- ano na siya, yung hindi na siya ganun kadami ang tao dahil yung isdaan is tinanggal na. 'Di ba dati nandito yung palaisdaan na napakarami, maraming nagtitinda at marami ka talagang choices. Ngayon, wala na siya dito, parang pinagbawalan na ng govern, govern, government na magtinda sila doon, parang talipapa.
Huh?
Tapos may isa pang tindahan dito na nagtitinda, isang tindahan na lang, pero syempre, tiyaga-tiyaga na lang, gawa nga nang wala namang ibang option. Mayroon sa Seeb Fish Market, yung pinuntahan namin last time, kaso umaga naman doon dapat pumunta. Eh, mahirap naman nga gumising ng maaga, di ba? Kasi gabi na rin natapos sa trabaho, tsaka minsan gabi na talaga kami natutulog kasi nagpi-Facebook pa, oh, di ba? Ganun talaga pag mga content creator. Tapos gusto ko sana yung pusit nila, pero parang bilasa na. Uh, pati yung crabs at saka shrimp.
Oh no!
Ito lang yung fresh nila, yung matang, ba matang baka ba yan? Makaril.
Yun. Tapos after namin ng ano, isdaan, nakabili lang kami doon ng makarel kasi sabi ko sarap yan tulahin mamaya pag uwi namin. So, ayan, nakabitbit na kami. Pati ng mga, pauwi na kami nito, nakabili na rin kami ng mga gulay-gulay dyan. Hindi lang kasi nakapag-video nung bumili kami ng gulay kasi busy din yung cameraman sa pag, uh, pili ng gulay. Nalibang din siya sa gulay, sa pagpili-pili, kaya nakalimutan na niyang mag-video. Anyway, okay lang naman yun. Chika-chikahin na lang natin, charot. Tapos ito, dumaan muna na C C R daw si paring Edwin, kaya dumaan dito na lang kami nag-C R kasi may C R dito bago mag-walking. At sabi ko kay Hana, mag uh, tea time muna lang tayo, magkarakte muna tayo bago habang inaantay natin si paring Edwin. Kaya dito dumaan, nag-order na rin kami ng french fries habang nag-aantay kay Kois, tapos at saka karakte.
Yummy!
Uh, bago mag ano, bago kami mag-walking sa dagat kasi malapit lang yung ito at saka yung dagat sa unahan lang. So tambay-tambay muna kami dito sa sandali at nag chika-chika ulala. <laughs> Haha, chika-chika ulala talaga. Tapos na yun, after namin mag tea time, dito na kami sa may dagat, mag-walking na kami. Ito naman si Dodong may may humihirit pa, sabi niya, videohan mo ako, videohan mo ako kasi mayroon akong ano, mayroon akong naisip na i-content.
Oh my God.
O saan ka pa bigla-biglang nakaisip? Wow, sana all. Ipapahunting daw niya yung isang isda. <laughs> Kalukuhan. Sabi ko, bawasan mo pa yung tinola, ay apat na peraso nga alaang yaan. <laughs> Loko-loko talaga to, walang magawa din sa life eh. <laughs> Tapos, after niyang drama niya sa buhay, nag-walking na kami. Ayan, dito na kami nagwo-walking hanggang sa pinagpawisan kami ng ano, bonggang-bongga bago kami umuwi. Hindi naman kami pwedeng magtagal nga dagawa ng magluluto pa ako ng aking tinola. Parang gusto kong kumain kasi ng mainit na sabaw. Kasi na-miss ko rin yung tinola. Matagal na rin kami hindi nakakapagtula ng isda. Gawa nga ng walang makitang uh, fresh na isda. Bihirang-bihira lang dito yung fresh na isda, kaya bihirang-bihira lang din makapagtula. At least nakachamba kami ngayon ng fresh na isda. Meant to be kami ng isda na yan. Ganun talaga pag para sa'yo, para sa'yo. <laughs> Ha, charot. Kaya wag na natin i-pressure ang ating mga life, guys. Pag hindi talaga yan para sa'yo, wag mo na ipilit. Gawa ng hindi talaga yan para sa'yo. Tayo ang mag-adjust para mabilis ang usad ng ating buhay. Flexible dapat tayo mag-adjust na kung hindi para sa atin, edi move on, accept, ha? <laughs> Sure, may mga ganun. O siya, focus na tayo dito sa ating paglalakad kasi milyon-milyon na ang pawis na nabawas sa amin. <laughs> After ng walking, nilinis ko na kaagad yung isda at nag-ano na rin ako ng mga rekado para mabilis na matapos at ako'y gusto na magpahinga, charot. Gusto na pala makakain at medyo gutom na sa kakalakad. O, san ka pa? Kaya imikos-mikos na natin to ang paghiwa-hiwa at paghugas ng ating isda. O, pati pag ano na paglunod, pati pagluto is mikos-mikos din yan para mabilis ang trabaho yan. At uh, nagmamadali ako, may taxi sa labas nag-aantay. <laughs> Galawang Girl Scout muna tayo ngayon. Uh, mikos-mikos ang pagluluto. Uh, bilis yan para makakain na tayo. Masarap na rin kasi humigop ng sabaw. Akala mo naman naubusan na ng tubig sa katawan. <laughs> Oo, diba? Asin kaagad. Ayan na yung alugbati namin na binili namin doon sa gulayan. Napaka-fresh din. Kaya ang sarap ng sabaw ng isda gawa ng ang fresh din ng gulay na nabili natin doon sa talipapa. <laughs> Talipapa talaga. At saka lagyan natin ng maraming sili para umuusok pati yung puwet natin. <laughs> Ayan na, napakayami ng ating tinolang isda. Ang sarap niyan guys, promise. Ihanda nyo na yung mga kanin nyo dyan para makakain na tayo, ha? Charot, oh. So excited. Yummy, yummy tinola. At saka bihirang-bihira lang din kasi kami makapag-tinola dito guys. Kaya pagbigyan nyo na ang auntie nyo. Takam na takam na yan sa niluluto niyang tinola. Inilipat ko pala sa lagayan na malaki guys kasi na ano ako, na out of estimate. <laughs> Na out of estimate talaga. Kasi nga maliit pala yung kalderong nilagyan ko da kanina. Tapos yung gulay is marami. Gusto ko kasi marami. Gawa nga ng kukunti lang din naman yan later on, di ba? Mas, mas masarap kasi pag maraming gulay para mas healthy din. Para humaba-haba pa tayo ang buhay natin dito sa mundo. Charot. Yan kasi lagi kong naririnig sa mga magulang ko dati na ang gulay ay pampahaba ng buhay para kami kumain ba? Kasi ang ulam namin puro gulay. Uh, araw-araw gulay. Kaya nagrereklamo na kami bakit puro gulay, gulay. Gusto din naman namin kumain ng syempre karneng baboy, isda, at saka manok. <laughs> Kaya naiyak na pag puro gulay-gulay ang pagkain. Kaya laging sinasabi, pag gulay healthy, pag kumakain kayo ng gulay, hahaba ang buhay nyo. Ganun yung mga tricks ng mga <laughs> magulang namin dati. Totoo nga din naman, kasi tingnan mo yung mga usually yung mga tao sa probinsya is hindi sila sakitin. Sa edad nilang mga fifty, sixty, seventy is healthy pa sila. Mahaba talaga din yung mga buhay nila. Napansin ko lang din yun. Compare mo sa mga syudad na nasa age of fifty at saka above forty, ayan na, nagsisipaglabasan na ang mga sakit. Pero pag sa probinsya ka, gawa nga sigurong ma-exercise ka din dahil laging naglalakad papuntang bukid at ang pagkain nga is uh, mga healthy kasi usually gulay ang kinakain. And uh, nag-i-enjoy na kami dyan sa aming tinolang isda. O paano ba yan? Hanggang dito na lang muna ang ating video guys. At kami ay hihigo pa ng sabaw din. Hindi namin to titigilan hanggat hindi mauubos ang isang kalderong tinola guys. <laughs> Charot. Thank you po pala doon sa mga laging nanonood ng mga video, nag-react, comment, at uh, nag-share ng lagi sa mga videos ko guys. Salamat sa inyong lahat. God bless everyone. Babush!